Sir.
Tayo.
Ah, ah.
Oy!
Yes.
Kala ko bukas pa, ngayon pala.
Ang aga na. Sino bang binibisita mo rito?
Play yung recording namin. <laughs> So,
Sino bang binibisita mo? Sige, ano maka... Kim, pakiasikaso ang bisita.
Ah, si Secretary, kisa si Secretary Kim, dito ka nga.
Ha? Oo nga. O, dito ka lang ah. Nood ka. Ang galing.
Trabaho.
Hindi!
Asikasuhin mo muna yung boss mo.
Aray, aray, aray. Ay! Ano bang gusto mo?
Ang, kausapin yung anak ni Mayor.
wala, gusto ko lang naman yung magmamahal sa akin.
Nakaraan lang sa Showtime habang sila'y nasa episode ng Expecially for You ay may biglang dumating na bisita. Nagulat ang lahat nang dumating si Paulo Avelino sa Showtime, nakadamit ng simple at nakashade para siguro hindi siya masyadong mahalata. Pero nahalata agad ni Kim Chiu kaya na may pinaalam niya agad sa mga kasamahan niya na nasa studio ngayon si Paulo. Sa puntong iyon ay hindi na pinalagpas ni Vice na biruin si Kim. Niyaya niya ang aktor para umupo at si Kim naman sa gilid ay halatang pawis na pawis dahil nagulat rin sa pagbisita niya. Biro nga ni Vhong kay Paulo eh, akala ko ba bukas, ngayon pala. Matatandaan noon na binibiro ni Vhong si Kim kung may magsusundo ba sa kanya noon, baka si Paulo yung tinutukoy niya. Noong tinanong ni Vice si Paulo kung sino binibisita niya sa Showtime, eh pasegue na lang ang aktor na na-delay daw ang recording niya kaya nagpunta na lang siya sa Showtime. Nakangiti naman ang lahat at tinawag ni Vice si Kim para asikasuhin si Paulo. Ang Showtime team ay halatang boto kay Paulo para kay Kim kasi kung idiin nila si Kim kay Paulo ay ganun-ganun na lang. Ito ang first sweet interaction nila sa T V na no script. Pinakilig ng KimPau ang lahat ng madlang people at mga cast ng Showtime dahil sa kanilang conversation. Habang sila'y nakaupo, tinanong ni Kim kung anong gusto niya. Sinagot agad ni Paulo na gusto ko lang naman yung magmamahal sa akin. Nag-walk out agad si Kim dahil hindi niya alam kung anong isasagot niya kay Paulo, kaya nagpunta na lang sa gilid. Habang ang mga host ng Showtime ay giliw na giliw at kinikilig sa kanila.